ito ay planado. Talagang nagmimina sila ng kahit anong may babato nila sa Vice President. Magpapahil ng impeachment. <laughs> inalis ang kayo ng mga committee uh, position at yung com committee membership. Ano ba talaga nangyari? Bakit po limang komite? Nabigla na lamang kami. Kinabukasan, ay eh, inalis sa inyong mga committee ito kung kayo na nga pumukwento. Sa akin, sa akin palagay, Jen, ito uh -huh. ay planado. Hindi ka ba nabigla? Gani, hindi ako nabibigla kasi kung tutuntunin mo, uh -huh. talagang nagmimi na sila ng kahit anong may babato nila sa Vice President. Uh -huh. Sa tamang panahon, akala nila pag nakakalap na sila ng ganito, magpapail ng impeachment. Uh -huh. Si Simula, oh. Uh, uh, ng impeachment? Anong komite? Ay, komite on justice ko. Uh, oh. Vice uh, chairman ako doon. Ah. Uh, ako, uh, vice chairman kayo ng komite on justice. So, ba't ako tinanggal? Oh. Uh, Para hindi ako makasali ron. Yun ang alam nila, di ba? Opo, oh, oo. So, yun pala. So, yun. Uh, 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 <laughs> <laughs> uh -huh. Tingnan mo, ah... Uh, akong uh, nagsimula na paglatag ng budget. Mm -hmm. uh, itong budget ng Vice President, di ba, uh, sabi ko nga kung susuriin ninyo, parang nag-iba yung patakaran. Biglaan eh. Uh. Sa mga nakakaraang mga panahon ay, eto, huwag na tayong lumayo. 2022, 2023, ganun pa rin naman yung nagpapatakaran. Walang masyado na nagtatanong. Halos tatlong labing tatlong minuto, Opo. 22 minutes. Nadidispose na yung ano eh. Kasi yun ang tradisyon, Kong. Ano? yun ang tradisyon. tradisyon. Ngayon, pinapaliwanag ko nga sa kanila na huwag nating bigla na lamang tatanggalin yung tradisyon sapagkat ito naman ang matagal na panahon nating inalagaan. Opo. Ngayon, minamatwid kasi ng mga kasama ko, Kapag ang tradisyon kanya ay bumangga doon sa ating pananagutan at tungkulin na magtanong. Uh -huh. ah, uh -huh. hindi po puwede kanyang ubira uh, mangibabaw yung, yung tradisyon. Opo, opo. i sabi ko hindi na makako dapat mag-away yung dalawa na yun eh. Uh -huh. <laughs> totoo niyan Jen, sa mga abogado, merong kaming asa, merong kaming subject na kung tawagin ay <coughs> conflict of loss Ah, okay. Conflict of laws. Opo. Meron kasi yung pagkakataon na maaaring ipalagay ng bawat isa na maaaring maglaban ang dalawa o tatlo o higit pa uh -huh. na batas kung mag ang pag-uusapan ay yung application nito. Uh -huh. Kaya meron kami subject na kung tawagin ay conflict of loss Para sa ganon, masanay ka. Uh, opo. Huwag mong paglabanin yung dalawang But, uh, konsepto o tatlong konsepto. Mm -hmm. so dapat hanggat walang, maaari, uh -huh. hanggat maaari, ay gamitin mo sa paraan na ito'y nagamit mo ng sabay-sabay na hindi nagkalaban-laban. Uh, mm -hmm. Walang contradiction eh. Kanga Wala. Agad, oh, ang oh, ang oh, tawag oh. namin doon ay harmonization. Ay, yun ang mga accountability, ibig na, iba, iba naman ang ibig sabihin doon. Pagka yung budget na yun na nailatag at nagamit na uh -huh. at merong nakita na may konting sablay o merong requirements na hindi natupad o may mga dokumentong hindi mo na isumiti, uh -huh. Uh -huh. ahabulin ka ng accountability. Kaya nga ahabulin ka ng kuwa eh. Uh -huh. Eh kung ang kuwa nga naghihintay pa eh. Ganun po yung proseso. Uh -huh. so, sabi niya, ma'am vice president, Nag-i-issue po kami ng notice of po sa inyo. ayon po sa patakaran, ganito po, ganito. Kaya ihintayin po namin ang inyong paliwanag. O di kayo may meron kaming power of the force. Sino ba nagsasabi na wala sa atin ang power of the force? Wala nga eh. Ang sinasabi natin, may panahon para mag-account ang bawat isang departamento na na ng ganong klaseng... Naintindihan nyo ba yung nature ng notice of disalaman? Uh -huh. Akala naintindihan daw nila. Wala. Kung naintindihan mo, walang krimen diyan. <laughs>